Salamat, umulan din. Rain, rain. Maulan na hapon. Maulan na hapon. Palengke tayo guys, kahit maulan. Ay, basa. Bibili ako guys ng ulam. Samahan niyo ako, bibili akong ulam. Ay, natumba. Bibili akong isda. Sa wakas guys, lumamig din. Dito tayo bibili ng isda. Dami ito dito isda guys. Dami sila ditong tindang isda. Hipon, magkano yan? Pabili ako isa.
Sanda lang yun.
Oo.
Isa lang?
Uwi na tayo guys. Nakabili na ako ng isda. Uwi na. Ito ang isda.